Mahilig ka din bang kumain ng sibuyas? Alam mo ba na isa itong napakahalagang sangkap na maraming ibinibigay na benepisyo? At sinasabing pangontra ito sa ilang uri ng cancer. Ano ba ang mayroon sa sangkap na ito? At paano ito gamitin bilang halamang gamot? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ang mga sibuyas ay isang popular na sangkap sa pagluluto. Hindi ito nawawala sa mga lutuin bilang pampalasa, lalo na ang mga pulang sibuyas. Alam mo ba na ito ay nagtataglay ng mga compound na maaaring makatulong sa paglaban ng cancer? Narito ang ilan sa mga dahilan kung bakit. Nagtataglay ang sibuyas ng quercetin. Ito ay isang antioxidant na matatagpuan sa sibuyas na may mga anti-inflammatory at anti-cancer properties. Maaari itong makatulong sa pagpigil sa paglaki ng mga cancer cells at pag-trigger ng apoptosis o kontroladong proseso ng pagkasira ng mga cell na tumutulong upang maiwasan ang kanilang paglaki at pagkalat. Ang sibuyas ay mayroong anthocyanin. Ito ay isang pigment na nagbibigay ng kulay sa mga pulang sibuyas. Mayroon itong antioxidant properties na maaaring makatulong sa pagprotekta sa mga cells mula sa pinsala at paglaban sa cancer. Mayaman ang sibuyas sa sulfur compounds. Ang mga sibuyas ay mayaman sa sulfur compounds na maaaring makatulong sa pag-detoxify o proseso ng pag-aalis ng mga carcinogens, mga sangkap na maaaring magdulot ng cancer sa katawan. Nagtataglay din ang sibuyas ng allyl sulfides. Ito ay isa pang uri ng sulfur compound na matatagpuan sa sibuyas na maaaring makatulong sa pagpigil sa paglaki ng mga cancer cells at pag-trigger ng apoptosis. Ayon sa mga pag-aaral, ipinapakita na ang mga sibuyas ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng panganib ng ilang uri ng cancer, tulad ng cancer sa colon, cancer sa tiyan, at breast cancer.
Natuklasan din sa ilang pag-aaral na ang mga pulang sibuyas ay mas epektibo sa pagpatay sa mga cancer cells kaysa sa ibang uri ng sibuyas dahil sa kanilang mas mataas na antas ng quercetin at anthocyanin. Paano ito gamitin? Para makuha ang benepisyo ng sibuyas, mas mainam na kainin ito ng hilaw o bahagyang luto lamang. Maaari itong idagdag sa mga salad, sandwich, at iba pang mga pagkain. Mahalagang paalala, bagamat may mga pag-aaral na sumusuporta sa mga anti-cancer properties ng sibuyas, hindi ito dapat ituring na kapalit ng medikal na paggamot. Kung mayroon kang cancer o anumang iba pang kondisyong medikal, mahalagang kumonsulta sa iyong doktor para sa tamang diagnosis at paggamot. Ang pagkain ng sibuyas bilang bahagi ng balanseng dieta ay maaaring makatulong sa pagpapababa ng panganib ng cancer at pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan. Ano ang masasabi mo, ka-urban, sa epekto ng sibuyas sa katawan ng tao? Mahilig ka din ba nito? Ibahagi ang iyong opinion sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!